Mga kaliho, may balita na magpapatibay sa ating kinabukasan dito sa Taiwan. Pension Fund para sa mga long-term OFW. Sigurado nang ipatutupad. Ito ang official na utos ng Ministry of Labor. Kailangan magtabi na ng pondo ang inyong employer para sa mga blue-collar worker na 10 taon na o higit pa sa iisang kumpanya. Ang batas na ito ay due to take effect sa Abril 1 next year. Ngayon, nasa preparation phase na tayo. Inutusan na ang local government na tulungan ang mga kumpanya sa pag-set up ng pension reserve accounts. Magkano ang contribution? Kailangan mag-contribute ang employer ng 2% hanggang 15% ng total monthly salary mo sa retirement fund. Malaking tulong yan pag-uwi natin. Naging official ang utos na ito dahil sa Long-Term Retention Program, pinahaba ang pananatili natin. Tandaan, kahit hindi pa permanent residency, basta 10 taon sa iisang kumpanya, kasama na ang sahod mo sa pension reserve calculation. Kaya, mga kaliho, ihanda ang inyong records. Kung pasok ka sa 10 taon, maging handa at makipag-ugnayan sa inyong employer. I-share ang balitang ito sa lahat ng kaibigan mong OFW.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.